Mo hindi. Lilisanin mo hindi. Alis ka na dyan. Alis ka na dyan. Alis ka na dyan. Relax.
Ayan, mapagpalang gabi mga kaluks kaliwanag natin dyan. Ito yung lingkod si Rojen Lux Dei. So nandito tayo ngayon sa Barangay Talabaan kasi may emergency. Itong pasyente natin babae ay dalawang buwan na na nahihirapan sa kanyang karamdaman na hindi matukoy ng doktor. Tama ba, no? Hindi matukoy ng doktor. Marami na siyang manggagamot nilapitan at wala pa rin. Every time daw na may manggagamot sa kanya, nahihimatay siya. Katulad kanina, hindi ko lang naipakita sa video. Pagdating ko, nahimatay siya. So, wala siyang finding sa doktor, pumunta na sa ospital. Kawawa naman. Uh, sobrang papasok talaga ito dito sa kanila sa Talabaan at anong oras na, pero pumunta pa rin tayo kasi naawa tayo dito. So, tingnan natin mga kaluks kung ano bang meron dito sa pasyente natin kay ano, oh, eto. Pwede mo tanggalin yan? Lilisanin mo ito, hindi. Lilisanin mo, hindi. Lilisanin mo, hindi. Alis ka na dyan. Alis ka na dyan. Alis ka na dyan. Relax.
Uh, tanggalin mo na lahat yan. Alis ka na dito ha. Aalis ka na ha. Magtagalog ka lang. Aalis ka na.
Oo.
Aalis ka na hindi.
Ano?
Aalis ka na hindi. Oo. Saan ka nang galing? Saan ka nang galing?
Inutusan po ako.
Huwag mong hawakan. Hayaan mo, hayaan mo. Sino nag-utos sa'yo?
Inutusan lang po ako.
Sino nag-utos sa'yo?
Oh, anak niya po!
Kamag-anak niya.
Opo, babae!
Binayaran ka.
Opo!
Magkano binayad sa'yo?
Four hundred po!
four hundred. Taga saan ka?
Binayaran lang po! Sa loob sa akin po! Pinsan niya po yung nag-utos!
Taluksangan.
Naiingit pa!
Ano ka? Lalaki o babae?
Ah, babae pa ako!
Lalaki ka babae?
Babae pa ako!
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Lola na po ako! Lola na po ako!
Lola ka na.
Lola na po ako!
Marami ka na nabiktima?
Opo! Inutusan lang po ako!
Tikman mo ito. Latigo ng kidlat. Puh!
Ah!
Apoy! Puh!
Ah! Wala pera.
Lola ka na.
Wala po akong pera.
O siya,
Wala po akong pera. Oh.
Kidlat, pasok.
Ah!
Daliri lang yan, oh. Daliri lang yan. May kasama ka pang iba? May kasama ka pang iba? Wala na. Wala. Tikman mo muna ang espada ni San Miguel. Espada. Puh! Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat. Itapon mo. Kunin mo yan lahat. Dalawang kamay.
Kasi binuhos ko pa sa bahay nila!
Ah, sa bahay.
Yung tubig na puti!
Binuhos mo.
Yung ano na patay!
Mag ano ka? Muslim ka rin?
Opo! Hindi ako Christian po ako!
Ah. Ano? Wala kang nilagay sa katawan niya?
Ay, nagpunta sa akin ba?
Wala kang nilagay sa... Huwag kang maingay.
Yung tatay niyan, Christian.
Huwag kang maingay.
Tatay niya, Christian yun.
Huwag kang maingay. Tinatanong kita, mayroon ka bang ginawa sa, ka- sa katawan niya? Wala.
Meron yung karayom.
Meron. O tanggalin mo. Gamit ang isang kamay, dalawang kamay mo, ipagpag mo, kunin mo, itapon, iganyan mo.
Karayom.
Sige, bilis.
Mm.
Bilis. Dalawang kamay.
Mm.
Sige, para hindi ka masaktan. Masasaktan ka talaga, sinasabi ko sa'yo. Walang takas ang mga katulad nyo sa Diyos. Ha? Sa kalooban ni Allah, ipakita ko sa'yo kung gaano makapangyarihan ang Diyos.
Mm.
Ha?
Mm.
Allahu Akbar! Puh! Ah. Ah. Tanggalin mo lahat yan. Kunin mo, itapon. Itapon, wag laruin. Itapon mo. Utusan ko yung gabay ko.
Oh, yung nag-uutos po sa akin kasi yung ba, yung babae na matama, naiinggit kasi nagtitinda po kasi hindi mabibili yung tindahan niya.
Oh, mag-utos din ako sa gabay ko. Huwag kang maingay.
Ah, ah,
Nakakadisturbo ka na sa mga kapitbahay dito. Huwag kang maingay. Masyado kang maingay ah. Ilan na nabiktima mo? Ilan na nabiktima mo?
Marami na po.
Nakapatay ka na?
Sa Blooms po ako yung bahay ko.
Nakapatay ka na, tinatanong ko.
Hmm, wala pa po.
Wala pa, sigurado ka?
Opo.
Tatanungin ko yung Diyos. Panginoong Diyos, totoo ba ang sinasabi nito?
Hmm.
Hindi siya masasaktan.
Hmm.
Pero kung siya ay nagsisinungaling, doble ang kanyang parusa na matatanggap. Avertic trubinum, abamit, volta regoteres gusum. Puh! Ay, sinungaling, nakapatay ka na. Sinungaling ka, nakapatay ka na. Hindi mo matatago sa Diyos yung mga kasinungalingan mo. Ay, lang yaka. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Pikit ang mata mo. Huwag kang mumulat. Hindi kita pinamulat. Itapon mo, itapon, itapon, itapon. Yan, ganyan. Itapon, kunin at itapon mo. Kunin at itapon mo. O, tapon mo. Ilang taon ka na? Matanda ka na? Matanda ka na. E di papatay na kita.
Lola na.
Para matahimik ka na.
Wag, may apo ako, pinapatay.
May apo. Eto, eto, may anak to. Tatlo ang anak nito. May asawa ito.
Eh, eh,
Ginaganyan mo. Kung unahin ko yung apo mo. Ha?
eh.
Langya ka. Sibat ng inang birhen. Oh. Espiritong mga gabay. Patikman sa kanya yung hagupit ng espada ninyo. Tusukin ang sikmura ngayon din. Puh!
Yan. Hindi na patay ka ngayon sa gabay ko. Ah. Ulitin mo pa, hindi na. Ulitin mo pa, hindi na. Hindi na. Oh. Umupo ka ng maayos. Umupo ka ng maayos. Umupo ka ng, nag-uusap pa tayo. Diyan ka lang, relax ka lang. Relax ka lang. Pikit ang mata. Pikit. Tatawagin ko yung nagpagawa. Nag-utos sa'yo. Tinatawag ko ang nag-utos. Pasok sa katawan na ito. Pasok. Ikaw. Ikaw nang nagpagawa. Lalaki ka, babae? Lal-
Hindi, beko.
Babae daw.
Lalaki ka, babae?
Daya, ko takilala tayo. Ampunan beko.
Magtagalog ka, hindi kita naintindihan.
Ah.
Ampunan beko.
Ha?
Hmm.
Magtagalog ka.
Tagalog, ka?
Hmm.
Tagalog.
Ah.
Hindi naman yan siya.
Ah,
Oh.
Ah.
hindi na.
Oh. Hindi ka marunong magtagalog?
Hmm.
Maraming salamat sa adventure.
Marunong po.
Marunong, o. Di magtagalog ka.
Opo.
Bakit mo pinakulam ito?
Hmm. Kasi, wala.
Pikit ang mata, pikit ang mata. Bakit mo pinakulam ito?
Kasi po walang nag nagbibili po sa akin, naiinggit po ako. Binuhusan ko po ng alas dos ng gabi po habang sila natutulog ng tubig na patay po.
Naiinggit ka. Ah. Alam mo bang marami nang nag-surrender sa akin mga ganyan ginagawa ninyo, nagbubuhos ng mga tubig sa patay? Ayun, umiiyak, lumuluhod, nag-surrender sa bahay ko. Ang iba, na, na ano no, naparusahan na ng Diyos, na-stroke na yung iba. Gusto mo bang sumunod doon?
Hindi po.
Ha? Alam niyo naman masama yung ginagawa ninyo. Wala ba kayo takot kay Allah? Sa Diyos? Ha?
Palagi ko na po ginagawa po, pati sa mga kapatid ko po.
Ay, sanay ka na. Walang yaka. Eh di parusahan kita, sanay ka na pala. Apoy, pasok. Puh! Ah. Latigo. Kidlat. Puh! Wala, oh, daliri lang ito. Hindi ko pa ginamit ito. Pag ito gamitin ko, ewan ko lang sa'yo. Ulitin mo pa, hindi na. Ulitin mo pa, hindi na. Gagaling na ito, hindi. Gagaling na ito, hindi. Hindi ito gagaling. Ay, bay, magaling ka. Ayaw mo itong pagalingin. Hinuli na nga kita. Ano gusto mo pala? Kumbate tayo, mag-away tayo. Gusto mo talaga matikman? Ha? O, ayaw mo naman pala. Titigil ka na. Pag four fifty lang binayad mo. four fifty lang binayad mo. Magkano binayad mo? <clears throat> Libo-libo? four thousand? four hundred?
four hundred.
Ah, four hundred. Walang yaka. four hundred binayaran mo, ha? E di sige. Walang yaka. Huwag mong babanggitin yung pangalan mo. Hindi ko kailangan yung pangalan mo. Gusto ko, last na ito, gagaling na ito, makalakad na ito, babalik na ito sa normal. Ha? Ha? Pwede hindi? Ayaw talaga, yung matigas. Ayaw talaga pagalingin yung pasyente. Oh, matigas talaga. Parusahan natin to.
Sa Torah kapangyarihan ng apat na sulok ng mundo, sa limang krus na nasa loob at labas ng mundo. Sumapiling kayo sa akin. Parusahan ang mga nagpagawa at mangkukulam na ito sa ngalan ni Kristo, sa kapangyarihan ng kaluwalhatian ni Kristo. Amen. Sela. Fiat. Ah. Pagbibigyan kita. Ano? Susurrender ka na hindi? Susurrender ka na hindi? Huwag kang maingay. Papatayin kita. Papatayin kita. Suko ka na hindi? Hindi. Huwag, huwag, huwag ka lumapit. Huwag ka. Hayaan mo, hayaan mo, hayaan mo, hayaan mo, hayaan mo. Huwag ka lumapit. Hayaan mo. Pikit, pikit ang mata. Langya ka, magpapanggap ka pa. Ito, paru, pa, tignan mo yung parusa ng Diyos. Tignan mo yung parusa ng Diyos. Oo, oh, masakit talaga. Tignan mo. Ah. Tigil ka na. Tigil ka na. Alis ka na. Sumandal ka, sumandal ka. Sumandal ka. Bitawan mo kamay ko, papatayin kita. Bitawan mo kamay ko. O sige, bitawan mo kamay ko. Pikit ang mata, pikit ang mata. Pikit, pikit ang mata. Pikit. Pikit.
Anak ko!
Patay naman kukulam na ito pag nagpagawa. Allahu Akbar.
Gana be usaon yang tepi raw. Gana pu eru. Gay pu eru. Eru hepi. Tepi.
Patay kayo, mga langya kayo ah. Tapang-tapang nyo ah.
Gayo niya.
Gana pi, gana pi. Bangi makasayo gana pi.
Epo, tulungan mo sarili mo, inumin mo ito, ubusin mo. Wala na, magaling ka na. Tayo ka, makakatayo ka na, maniwala ka. Tayo ka. Tayo ka.
Parang nilalamig lang po ako.
Oh, lakad ka. Oh, tignan mo, sabi mo hindi ka nakakatayo.
Parang ano pa, minsan po kasi nahihimatay po ako. Tapos
Hindi ka na mahihimatay, okay ka na. Magaling ka na. Oh, ngayon okay na. Okay na. Ayun mga kaluks, uh, nakita naman natin, no. Ito pala si Epo ay biktima ng kulam. Akala ko sanib ng mga jinn or mga masasamang espiritu. Kinukulam pala talaga ito. So, sa awa naman ng Diyos ay okay na siya. At bukas, siyempre nakakapagod yan, pero bukas ay gagaling na ito. Pabalik na ang lakas nito. Basta kung wala yung atis, kahit yung tanglad na lang, ha? Oo. So magdasal ka ha, magsambahyang ka ha. Gagaling ka na ha. Oo. Okay na. Kasi gabi na din, marami pa akong gagam gagamutin sa online. Marami akong pasyente sa online. Sa iba't ibang lugar.
Ito rin,
Okay na. Ayun, God bless mga kaluks.
Kaya dahil yan, best
Ha? Huwag na.